Magandang umaga, kapatid. Sa bawat paggising natin, dala natin hindi lamang ang panibagong pag-asa, kundi pati ang pagkakataon na muling lumapit sa Diyos. Marahil may mga bagay kang pinapasan, mga pangarap na tila malayo pa, mga tanong na walang kasagutan, at mga bigat na hindi mo na kayang buhatin mag-isa. Ngunit huwag kang matakot, huwag kang mangamba, sapagkat ngayong umaga, inaanyayahan kitang lumapit sa Diyos ng may buong pagtitiwala. Ilapag natin ang lahat sa kanyang mga kamay, isuko natin ang lahat ng ating alalahanin, at manalig tayo na siya ang gagabay, magpapala, at magbibigay ng lakas. Tara, kapatid, sabayan mo ako sa isang taimtim at taus-pusong panalangin. Manalangin tayo. Amang nasa langit, sa pagsikat ng bagong araw, ako'y lumalapit sa iyo ng may buong pananampalataya at pagtitiwala. Salamat sa biyaya ng panibagong buhay, sa kalakasan ng katawan, at sa pag-asa na muli mong ibinigay. Salamat dahil sa bawat paggising ko, muli mong pinapaalala na hindi ako nag-iisa, na ikaw ay laging kasama, handang umakay at magbigay ng liwanag sa aking landas. Panginoon, Ikaw ang tanging sandigan at kanlungan ng aking buhay. Sa iyo ako humuhugot ng lakas, sa iyo ako kumukuha ng kapayapaan, at sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat ng aking pangarap at alalahanin. Batid mo ang lahat ng bagay, O Diyos, ang mga sekretong hindi ko kayang banggitin, ang mga luha na hindi nakikita ng iba, at ang mga tanong na walang kasagutan. Kaya't ngayong umaga, inilalapit ko ang lahat ng ito sa iyo ng may buong pagtitiwala. O Diyos na tapat, turuan mo akong maghintay ng may pasensya. Sa oras na tila napakabagal ng sagot sa aking panalangin, ipaalala mo na ang iyong oras ay laging tama at ang iyong plano ay laging mas mabuti kaysa sa aking iniisip. Sa tuwing ako'y nanghihina, bigyan mo ako ng lakas upang patuloy na lumakad sa landas ng pananampalataya. At sa mga sandali ng pagdududa, ipadama mo sa akin ang katiyakan na ikaw ay laging nariyan, hindi nagkukulang at hindi nagmimintis. Ama, sa iyo ko rin ipinagkakatiwala ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan nila ang kaginhawahan at kapayapaan na nagmumula sa iyo. Kung sila man ay may mga pinagdaraanan, maging ikaw ang kanilang gabay. Kung sila man ay may pangarap na kanilang inaalay, maging ikaw ang magdala ng katuparan. Naway maging malinaw sa amin lahat na kapag lumalapit kami sa iyo ng may buong pagtitiwala, walang dahilan upang matakot o mangamba.
Salamat, Panginoon, dahil alam kong dinirinig mo ang aking panalangin. Salamat dahil sa iyo ako nakakasumpong ng pag-asa at kalakasan. Salamat sapagkat sa aking paglapit ng may pagtitiwala, natatagpuan ko ang kapahingahan ng aking puso at katiyakan ng iyong mga pangako. Ngayong sisimulan ko ang aking araw, dalangin ko na maging patotoo ang aking buhay na tunay ngang ang Diyos ay tapat, mabuti at maaasahan. Naway sa lahat ng aking gagawin at sasabihin, makita ng iba ang iyong kabutihan at pag-ibig. Mapagpalang Ama sa langit, sa pagsikat ng araw at sa pagbubukas ng bagong umaga, muli akong lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa biyaya ng panibagong buhay, sa pagkakataong huminga, magmahal at maranasan ang iyong kabutihan. Salamat, Panginoon, sapagkat sa bawat umaga, pinapaalalahanan mo ako na ang iyong pag-ibig ay bago at sariwa, hindi nagmamaliw at hindi nagkukulang. Ngunit Ama, higit sa lahat ng pasasalamat, narito ako upang lumapit sa iyo ng may buong pagtitiwala. Hindi dahil ako ay malakas, kundi dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi dahil ako ay matalino, kundi dahil ikaw ang aking karunungan. Hindi dahil ako ay karapat-dapat, kundi dahil ang iyong biyaya ay sapat. O Diyos, batid mo ang aking mga pangarap, ang mga alalahanin ng aking puso, at ang mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Batid mo rin ang mga sugat na aking dinadala at ang mga pagsubok na minsan ay nagpapabigat sa aking kaluluwa. Ngunit ngayong umaga, pinipili kong isuko ang lahat sa iyo. Pinipili kong magtiwala sapagkat alam kong ikaw ay tapat at hindi nagkukulang. Turuan mo akong huwag mangamba sapagkat ikaw ang aking tagapagtanggol. Turuan mo akong huwag mag-alala sapagkat ikaw ang nagbibigay ng lahat ng aking pangangailangan. Turuan mo akong huwag mawalan ng pag-asa sapagkat ang iyong mga pangako ay tiyak at hindi nagbabago. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan din nila ang kapayapaan at katiyakang nagmumula sa iyo. Gabayan mo sila sa kanilang mga gawain, palakasin mo sila sa oras ng kahinaan. At iparamdam mo sa kanila na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kaligtasan at katiwasayan. Panginoon, salamat sapagkat alam kong sa aking paglapit sa iyo nang may buong pagtitiwala, hindi mo ako itataboy. Salamat sapagkat ang iyong mga kamay ay laging bukas upang ako'y yakapin. Salamat sapagkat sa iyo natatagpuan ko ang kapahingahan ng aking kaluluwa.
Ngayong sisimulan ko ang araw na ito, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo, ang aking mga pangarap, ang aking mga plano at maging ang aking mga hamon. Naway ang aking buhay ay maging patotoo na kapag ang isang tao ay lumapit sa Diyos ng may buong pagtitiwala, tunay ngang walang kulang, walang talo at walang imposible. Aming Ama sa Langit, sa pagdilat ng aking mga mata ngayong umaga, ang una kong nais gawin ay ang lumapit sa iyo ng may buong puso at buong pagtitiwala. Salamat, Panginoon, sa hininga ng buhay, sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Ang araw na ito ay hindi aksidente, kundi isang biyayang patunay na hindi nagmamaliw ang iyong pag-ibig at katapatan. Panginoon, dala ko sa iyong harapan ang lahat ng aking iniisip at pinapasan. Ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga alalahanin na minsan ay nagpapabigat ng aking dibdib. Ngunit sa halip na panghawakan ko ang mga ito, buong tiwala akong isinusuko at iniaalay ang lahat sa iyo. Sapagkat batid ko, O Diyos, na higit mong nauunawaan ang aking buhay at higit mong alam ang tamang panahon para sa lahat ng bagay. Turuan mo ako, Ama, na huwag kumapit sa aking sariling lakas at kaalaman. Sa halip, hayaang ang aking puso ay kumapit sa iyong mga pangako. Sa bawat oras na ako'y nadarapa, tulungan mo akong maalala na ikaw ang aking lakas. Sa bawat pagkakataon na ako'y nag-aalinlangan, ipaalala mo sa akin na ang iyong plano ay mas mataas at mas dakila kaysa aking mga iniisip. Panginoon, buo ang aking pagtitiwala na sa iyo walang imposible. Kung saan ako nakakakita ng pinto na sarado, ikaw ang Diyos na nagbubukas ng bagong daan. Kung saan ako nakakaramdam ng kakulangan, ikaw ang Diyos na nagdudulot ng kasapatan. Kung saan may kalungkutan, ikaw ang nagbibigay ng tunay na kagalakan. Ngayong umaga, Ama, itinataas ko rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway ang iyong gabay, pagpapala at proteksyon ay sumakanila. Palakasin mo sila, pagpalain ang kanilang gawain at punuin ng pag-ibig ang kanilang mga puso. At sa lahat ng aking gagawin ngayong araw, nais kong ikaw ang manguna. Huwag mong hayaang ako'y maglakad ng mag-isa. Huwag mong hayaang ako'y magdesisyon nang hindi ikaw ang aking kinokonsulta. Sapagkat batid ko, kapag kasama kita, may kapayapaan, may katiyakan at may tagumpay.
Diyos na buhay, patuloy akong lumalapit sa iyo ng may buong tiwala. Sa iyo ko iniaasa ang lahat ng bagay, sapagkat ikaw lamang ang aking sandigan, aking lakas, at aking pag-asa. Tanggapin mo ang aking panalangin at papuri sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.